Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, ngayong summer season, muling sinimula ng Philippine National Police o PNP ang kanilang programang Ligtas Sumvac o Summer Vacation 2025 upang tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa buong Pilipinas. Ang iba pa detalye panoorin sa report na ito. Sinimula na ng Philippine National Police o PNP ang kanilang programang Ligtas Sumvac Summer Vacation 2025 para sa mas pinaigting nitong security measures ngayong summer season. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, layunin ng kampanyang ito na matiyak ang kaligtasan ng publiko at maging ang kapayapaan sa bansa mula April 1 hanggang May 31. Aniya, magde-deploy ang PNP ng nasa 40,000 na mga kapulisan sa buong bansa sa ilalim ng Enhanced Operational Concept of Managing Police Operation o EMPO Strategy. Ito raw ay upang mas palakasin ang presensya ng kapulisan at paigtingin ang patrol operations at maging ang koordinasyon sa mga LGU at iba pang ahensya ng pamahalaan. Giit ni Marbil, mahalaga ang mga hakbang na ito lalo na sa harap ng pagdagsa ng publiko sa kani-kanilang mga probinsya para sa long vacations at sa nalalapit na halalan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Plano ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na itaas pa sa 18% ang coverage ng hospital bills ang ibibigay sa mga benepisyaryo nito. Ayon sa ahensya, target pa nilang itaas pa ito sa 28% pagdating ng taong 2028. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Target ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na dagdagan pa ang benepisyo para sa publiko ngayong taon. Ito ang inanunsyo ni PhilHealth Senior Vice President Renato Limsiaco Jr. sa ginawang pagdinig patungkol sa kontrobersyal na pagtatransfer ng 89.9 billion pesos PhilHealth Excess Reserve Funds sa National Treasury. Ayon kay Limsiaco, target ng ahensya na itaas sa 18% ang kanilang hospital bill coverage para sa mga miyembro nito ngayong 2025. Dagdag pa ng opisyal, nais din nilang itaas pa ito sa 28% pagdating naman ng taong 2028. Giit niya, sa ngayon ay magagamit na rin umano ng PhilHealth members ang 50% coverage sa mga government hospital. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news para sa ating mga guro dahil itinakda na ng Department of Education o DepEd ang 30 araw na walang putol na bakasyon para sa mga teachers. Layunin ng bagong polisiya na gawing mas maayos ang work-life balance ng mga guro at tiyaking may panahon silang makapagpahinga at mag-recharge. Narito ang report ni Mili Borja.
Sa layuning itaas ang kalidad ng kalusugan at kapakanan ng mga guro, inilunsad ng Department of Education o DepEd ang isang bagong polisiya na nagtatakda ng 30 araw na walang putol na bakasyon para sa mga guro. Binigyang diin ng ahensya na ang polisiyang ito ay bahagi ng pagsisikap ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itaguyod ang mas maayos na work-life balance ng mga guro at siguraduhin may panahon silang magpahinga at recharge. Ayon sa bagong alituntunin, maaaring itakda ng mga guro ang kanilang 30 araw na bakasyon sa anumang araw mula April 16 hanggang June 1, 2025. Maaari itong tuloy-tuloy o hati-hati depende sa kanilang naisin. Sa bagong pulisiya, kasama na rin sa nasabing bakasyon ang mga guro sa Alternative Learning System o ALS at mga nagtuturo ng Arabic Language at Islamic Values Education o ALIVE. Samantala, hindi naman kasama sa bakasyon ang mga school head dahil sila ay may pananagutan sa pamamahala ng paaralan sa panahon ng bakasyon. Gayunman, sila ay may karapatang mag-avail ng vacation at sick leave credits sa nasabing panahon. Pinahihintulutan rin ng mga guro na bumisita sa paaralan o lumahok sa mga aktibidad tulad ng May 2025 elections at sports events habang nasa bakasyon. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatakdang magtayo ang pamahalaan ng mga Kadiwa outlets sa mga housing sites ng National Housing Authority o NHA ngayong taon. Dito, maaaring makabili ng nasa 33 pesos na kada kilo ng bigas at iba pang produktong pang-agrikultura sa abot kayang presyo. Ang mga detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Maglalagay ang pamahalaan ng mga Kadiwa Store na magbebenta ng 33 pesos kada kilo ng bigas sa mga housing site ng National Housing Authority o NHA ngayong taon. Sa media forum, sinabi ni NHA General Manager Joe Bentay na magkakaroon ng sabay-sabay na pagbubukas ng Kadiwa Stores mula ngayong Abril hanggang sa susunod na buwan ng Mayo. Ang mga ito ay bubuksan sa Central Luzon at Region 4, partikular sa San Jose del Monte sa Bulacan, Laguna, Naic at Bacoor sa Cavite, at sa mga munisipalidad ng Rizal. Ang Kadiwa ng Pangulo Program ay nagbibigay sa mga Pilipino ng akses sa abot-kayang presyo ng bigas at iba pang produktong agrikultura tulad ng mga karne, isda at gulay. Dito, maaaring bumili ng 3 hanggang 50 kilo ng bigas kada transaksyon. Matatanda ang formal nang nilagdaan ng NHA at Department of Agriculture ang Memorandum of Agreement para sa pagpapatupad ng programa noong Marso. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aprobado na ng Department of Budget and Management o DBM ang pagpapalabas ng 1 bilyong pisong pondo para sa pagpapatayo ng mga Child Development Center sa buong Pilipinas. Alinsunod umano ito sa nais ng Pangulo na tutukan ang edukasyon, lalo na sa bawat batang Pilipino. Ang mga detalye, alamin sa report ni Rose Babiera.
Inaprubahan na ng Department of Budget and Management o DBM sa pangunguna ni Secretary Amenah Pangandaman ang pagpapalabas ng 1 bilyong pondo para sa Child Development Centers o CDCs sa mga low-income local government units sa buong bansa. Ayon kay Pangandaman, ito ay kasunod ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing prioridad ang edukasyon at human capital development. Naniniwala ang kalihim na mahalaga ang pagpapatayo ng mga naturang center sa bansa para sa kapakanan ng bawat batang Pilipino. Una rito, pinangunahan ni PBBM ang ceremonial signing ng Joint Circular para sa CDCs noong April 3. Ang Joint Circular na nilagdaan ng DBM at Department of Education ay nagbabalangkas ng guidelines para sa mga LGUs para makapag-set up ng CDCs gamit ang Local Government Support Fund Financial Assistance to LGUs. Inanunsyo na rin ng Pangulo na 89 sa mga benepisyaryo ay manggagaling sa Luzon, 106 naman ay mula sa Visayas, at 133 sa Mindanao kabilang ang BARMM. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, dalawang archbishop ng Simbahang Katolika ang ginunita ang kanilang ika-50 taong bilang pari. Sa kanilang magkahiwalay na huling misa, inalala nila ang kanilang buhay bilang mga tagasunod ng Panginoon at ang kanilang paglalakbay sa pagpapari. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Dalawang pari ng Simbahang Katolika ang umabot na sa 50 taong pagsisilbi kasabay ng pagdaos ng kanilang 58th ordination anniversary sa magkakahiwalay na misa. Sila ay sina outgoing Archbishop Jose Lazo ng Jaro at Archbishop Marlo Peralta ng Nueva Segovia, kung saan binalikan nila ang kanilang paglalakbay sa paglilingkod sa kanilang isinagawang Golden Jubilee. Sa misang idinaos ni Bishop Lazo sa Jaro Metropolitan Cathedral, binanggit nito ang kanyang buhay bilang pari ay masaksihan ang presensya ng Panginoon hindi lamang sa kasiyahan, kung hindi sa bawat hamon ng buhay. Nagsilbi si Father Lazo ng 29 years bilang pari sa San Jose de Antique, habang 21 years naman bilang bishop. Papalitan naman siya ng bagong Archbishop na si Father Midyphil Billones upang pamunuan ang naturang diocese. Samantala, isinagawa naman ang misa ng 74-year-old at bishop na si Peralta sa St. Augustine Parish Church sa Ilocos Sur, kung saan hinalintulad niya bilang quiet journey ang kanyang buhay pari sa pagiging matatag nito sa pagsunod sa Panginoon. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Opisyal namang inilunsad ng DOST Pag-asa ang isang online heat index monitoring platform na makatutulong sa mas umiinit na panahon ngayon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni James Galange.
Inilunsad ng Department of Science and Technology Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o DOST Pag-asa ang Interactive Heat Index Mapping and Prediction o iHeatMap. Ito ay isang online platform para sa real-time na monitoring ng heat index sa buong bansa. Ang hakbang na ito'y tugon sa mas umiinit at mas tuyong panahon sa Pilipinas kung saan iba't ibang sektor ang nagpapatupad ng mga hakbang upang mabawasan ang panganib sa kalusugan dulot ng matinding init. Kabilang sa mga ito ang pagbabago ng schedule ng klase sa mga pampublikong paaralan at pagbibigay ng heat break sa mga outdoor workers gaya ng mga traffic enforcers at street sweepers. Layunin ng iHeatMap na suportahan ang naturang mga inisyatibo sa pamamagitan ng napapanahong impormasyon tungkol sa heat hazards. Ayon sa Pag-asa, ang iHeatMap ay bukas sa publiko at mayroong high-resolution graded heat index data para sa precise monitor ng heat conditions sa iba't ibang lokasyon. Mayroon din itong color-coded alerts para sa karampatang heat risk mula cautionary hanggang dangerous levels. Inaasahang magiging mahalagang kasangkapan ng iHeatMap para sa mas ligtas at mas efficient na pagtugon sa epekto ng matinding init sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Balik Pilipinas na si Filipino pole vaulter at Olympian EJ Obiena. Pero hindi lamang ito isang pangkaraniwang pag-uwi o pagbisita, kundi bahagi ng isang full-blown training camp para sa kaniyang mga susunod na international competition. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nasa Pilipinas si Filipino pole vault star EJ Obiena para sa isang intensive training camp bilang paghanda sa kanyang mga susunod na international competition. Hindi lamang ito karaniwang pag-uwi sa bansa. Ito ay bahagi ng kanyang full-blown training camp sa Cavite kung saan kasama niya ang legendary coach na si Vitaly Petrov, physiotherapist na si Christian Ferdinandi, at ang Saudi Arabian pole vaulter na si Hussein Al-Hizam. Layunin ng camp na maihanda si Obiena para sa mga darating na outdoor seasons, kabilang ang mga major tournaments sa China at South Korea. Bukod dito, isa rin sa mga posibleng lahukan niya ang Southeast Asian Games ngayong taon. Ayon kay Obiena, isa rin sa mga rason ng pagkakaroon ng training camp sa Pilipinas ay upang makabawas sa pagod na dulot ng sunod-sunod na biyahe sa ibang bansa. Giit niya na mas madali at komportableng mag-ensayo sa sariling lugar kung saan mas maayos ang focus at kalagayan ng kanyang team. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binigyang pagkilala ang mga natatanging advertisement sa 12 Araw of Values Awards ng Advertising Foundation of the Philippines na ginanap dito sa Aliw Theater. Mahigit 200 values-driven advertisements mula print, digital, multimedia, TV, radio at activation ang ginawaran ng parangal sa ika-12 edisyon ng Araw Values Awards.
To all our nominees and awardees, you are proof that advertising is more than just selling a product. It is about shaping minds and making a lasting impact on our society. Congratulations on your well-deserved recognition.
Dito, kinilala ang mga ad campaign na naaayon sa pitong cornerstone values, gaya ng love of God and respect for all religious beliefs, commitment to truth, honesty, and justice, respect and care for human life and dignity and the rights of all, at concern for and preservation of the environment.
Hope to see creativity with long-term impact, work that enlightens, takes a stand on social themes, and isn't just about a gimmick or a race for another trophy or plaque, but a force for change.
Sa gabing iyon nga, ang Katukong Atabungaw, a coffee table book on the preservation of Abra's traditional bottle gourd hat as an intangible cultural heritage under print category ng CIIT College of Arts and Technology ang nag-uwi ng Student Grand Prize. Habang platinum winner naman ang Commission on Human Rights Right the Ride ng agency na VML Manila.
Ginanap ang 12 Araw Values Awards na may temang Siklab ng Araw, Liwanag ng Muling Pagsikat noong March 18, hosted by Nicole Hyala ng Love Radio Manila at Rico Paniero ng Yes FM Manila, kasama sina DJ Rakitera at Sexy Megan. Habang napanood naman ang delayed telecast noong Sabado, April 5 sa Kapamilya TFC at dito sa DZRH TV kung saan nagtanghal din ang singers na sina Nicole Asensio, Princess Velasco, DJ Gandawanda, gayon din sina Wency Cornejo at Luke Mejares. Para sa MBC TV Network News, ito si Angelica Cosme ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yun na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH.